Ikaw ba ay iniwan na lang bigla ng taong mahal mo na wala namang sapat na dahilan at kung bakit ba siya nagkaganyan sa'yo? Gusto mo ba na siya ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa'yo, lalong-lalo na kung maiisip niya kung ano ang ginagawa niya sa'yo, na ikaw ay bigla na lang niyang iniwan na wala namang sapat na dahilan? Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo, nang sa ganon manumbalik ang nararamdaman niya sa'yo at maging okay at maayos din kayong dalawa ng partner mo. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan dahil isa itong gabay para mas lalong mapatibay ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At syempre po, huwag kalimutang palaging magdasal sa ating Maykapal dahil siya lamang ang mas makapangyarihan sa lahat. At ito ay isang gabay lamang. Ang gagawin mo lamang, maghanda ka ng actual photo ng target. Maliit na photo o maliit na larawan niya ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, isulat sa likod ng larawan niya ang pangalan at apelyido mo ng isang beses lamang. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang hibla ng buhok mo. At maghanda ka rin ng plastic o ziploc at ilagay itong larawan niya at isang hibla ng buhok mo at maglagay ka rin ng kaunting asukal, white o brown sugar ay pwedeng gamitin. At pagkatapos mo nang malagay lahat sa plastic, yung larawan niya at isang hibla ng buhok mo at asukal, ay hawakan mo muna itong ritual. Ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, sa kapangyarihan nitong ritual, ikaw ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pwede mo nang itago itong ritual, pwede ito dalhin kahit saan ka man magpunta, ilagay lamang sa bulsa mo o di kaya sa bag mo. At itago ito pang matagalan. At bulungan ito paminsan-minsan kung may time po kayo. At kahit okay na kayo, ay pwede mo pa rin itago itong ritual dahil isa itong gabay. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.